Lagay mo ng voice over. Uy, voice over.
Ha? Ah, hindi si Bailey yun, nag-check na ano. Floor mounted na Daikin. Sino mamatay yung ano doon, condenser.
Patay, patay sin.
Pero sakto naman yung karga niya. Patay sindi nga lang.
Mamatay bigla.
Check na ni ano ko yung Master Bailey. Pinakamalakas sa Cold Magic.
Joy.
Hindi. Shout out L J Mac.
Alis na tayo, boy.
Punta na tayo ng ano, Change Life.
Change life, mag-change ano tayo.
Iba pa naman pag ano, parang pa-change life na kasi ano, nakangiti na palagi.
Ah,
<laughs> Masamuli ay. <laughs> Hindi nangisi. Ah, check na sin sensor.
change life tayo today.
Check na ni
Ah, mamatay yung ano eh. Ah, mamatay yung outdoor.
check na ni sensor, chine-check niya yung sensor, indoor. Dito kami sa ano, studio ni Mamaha.
Ay, wala to.
Wala na pala yan. Uno.
<laughs> Dapat nasa ano to? Ah, sixteen to, rating. Ano? Nag-change value to.
Uno na lang.
Itong thermistor.
Thermistor sa saan ba yun?
Evaporator.
Ah, thermistor
Ah, ito, yung air sensor niya naman. Check natin yung air sensor.
ah,
Ito yung air sensor. Check natin.
per sensor, check per sensor.
So, ah, yung reading niya, yan, nine point five five nine kilo ohms.
Ang goods pa. Maybe. Mm.
Yan. Pasok naman yung ano niya.
So, pasan.
So,
Per sensor lang yung ano, bumaba.
yung thermistor ng ano, ng, ng may problema. Ito. Ayan. Pag ni-reading mo, ayan. Pag ni-reading mo siya, ano,
Uno na lang. Di yan three.
one point three na lang. Eh.
Mm.
Yan yung thermistor coil. So, paparequest natin ito ng thermistor coil ng evaporator.
Well. Mm.
Walang may problema.
Yan lang kasi gumagana yung ano.
So, ano naman to?
So, siguro, gumagana naman yung fan motor eh.
Okay na yung kabutsilyo.
So, ito lang yung papalitan natin. Paparequest natin.